Hello, good morning mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin ito ngayon na si Boying Remulla <laughs> at ang D F A. Talagang galit na galit at gustong manakit sa Timor-Leste. <laughs> At nais pa ni Boying papauwiin, hinamon si Harry Roque na umuwi daw sa Pilipinas at <laughs> harapin ang kaniyang kaso. Uwe, si Tatay Digong nga eh, <laughs> tinurn over ninyo, isinorender ninyo sa I C C. Tapos ngayon, manawagan kayo. Manawagan ka, Boying, na umuwi ka, Roque, at harapin mo ang iyong kaso sa Pilipinas. <laughs> Nakakatawa ka, no? <laughs> Tapos ngayon, si Teves na naman ang gustong pabalikin sa Pilipinas. <laughs> Ay, naku pa. Unahin niyo si Duterte pabalikin sa Pinas. So, ayon dito mga lalabs, mga bayot, sa balita ng uh, tawag dito. Uh, News five, parang one hour ago ito eh. <laughs> Nakakatawa. Ito, ikinanismaya ng Department of Foreign Affairs or D F A ang, kani, ang anilay kakulangan ng tiwala ng Timor-Leste sa kakayahan ng Pilipinas na magbigay ng hustisya. Nimen, obvious ba? Nakikita ng buong mundo ngayon, D F A, kung anong ginawa ng bansang Pilipinas kay dating Pangulong Duterte na dapat lilitisin siya sa Pilipinas na gobyerno, sa Pilipinas na korte. Anong ginawa ng Bongbong Marcos administration? Hinuli, kinidnap ni Torre sa utos ni Bongbong Marcos, si dating Pangulong Duterte, dinala sa diretso sa Villamor Air Base, imbes na dalahin or dalhin doon sa uh, mababang korte sa Regional Trial, Trial Court. At may karapatan dapat si Pangulong Duterte na mag-post ng bail. Hindi yun ginawa ha, hindi yun pinayagan ng Marcos administration. Ngayon, maglabas kayo ng, kan ng inyong frustration about sa Timor-Leste na hindi, ni, wala silang tiwala sa Korte ng Pilipinas. Yes! Malaking sampal po ito sa gobyerno ng Pilipinas ngayon. Una pa nga lang ha. Doon kay, uh, sino ba ito? Alice Guo.
Nung tumakas si Alice Guo, dumaan yata sa Malaysia, bago napunta sa Indonesia, o nakipag-cooperate ang gobyerno ng Pinas sa Malaysia na tulungan para pabalikin si Alice Guo sa Pilipinas. Tumulong ba ang, ang Malaysia? Hindi. O yun, yung Indonesia tumulong nga doon. Eh, <laughs> ngayon, Timor-Leste ulit ang nag-refuse. Dahil nakita ngayon ng Timor-Leste ang nangyari kay dating Pangulong Duterte na wala kawalan ng uh, justice system ng Pilipinas, na which is sinabi din yun ni Boying. <laughs> Ah, ano ba sabi ni Boying? <laughs> Sa justice system ng Pilipinas. Saan na ba ito? Ah. I think that's one thing that nobody wants to to acknowledge is that there was a failure of our justice system for a long time. <laughs> Korte Suprema. <laughs> At hindi din alam ni Boying na isa siyang D O J secretary. Kung sinabi niyang may failure ang justice system sa Pilipinas, kasali siya doon. <laughs> Bugo. <laughs> Oh, sinabi yun niya ha? Mm. O, isa pa doon. Oh, balik tayo dito sa ating uh, topic. Oh. While its application is dependent on its compliance with the roadmap for full membership in ASEAN and its accession to the ASEAN Charter, it should also be able to demonstrate that it shares the spirit of trust and cooperation that ASEAN member states accord one another. Um, hihingi ngayon sila ng tulong sa uh, mga membro ng ASEAN na, no? Kasali din dyan ang Timor-Leste na siguro kumbinsihin ang Timor-Leste na oh, ibigay na ninyo si, si Teves sa Pilipinas. <laughs> Ang tanong, isa dyan yata, membro ang Singapore. Hmm. Papayag kaya sila? Sasang-ayon kaya sila sa Pilipinas kung sakali? Hindi. <laughs> Naglabas ng pahayag ang kagawaran matapos tanggihan ng Korte ng Timor-Leste ang hiling ng Pilipinas na i-extradite ang dating kongresistang si Arnie Teves. Humarap, ah, humaharap si Teves sa mga kasong kaugnay ng ilang insidente ng pagpatay sa Negros Oriental. Eh, wala na wala na nga ang kaso na yun eh, dahil lalo, wala na. Sila Janice Degamo, yung si Fritz Diaz, wala na. Sila na ngayon yung nagmamay-ari ng mga negosyo ni Teves. <laughs> So, alam na natin na hindi si Arnie Teves ang nagpapatay kay Roel Degamo. Either nasa siguro, teorya lang natin to, eh, politiko din or uh, mga gambling lord na Kasabwat ang uh, gobyernong Marcos ang nagpapatay kay Degamo. Eh, kasi asawa niya ngayon eh. At ang kanyang pamangkin na Mayor Fritz Diaz ang may hawak ng uh, mga negosyo ni Teves, yung mga S T L at kung ano-ano pa. At uh, pwersahang tinanggal ng uh, Kamara si Teves para magiging uh, kongresista na which is halal siya ng kanyang mga constituents sa Negros Oriental. O, sino yung pumalit? Si Speaker. <laughs> Lahat ng mga project na dapat doon sa nasasakupan ni Congressman Arnie Teves sa Negros Oriental, si Speaker ang kumamkam, pati sahod kay Arnie, si, si Speaker din. <laughs> So alam nyo na kung sino yung may, uh, sino yung puno kung bakit pinapatay si Degamo. Hindi na natin kailangan pang sabihin kung sino yung andun ngayon, <laughs> sila yon ang uh, may kagagawan at ginawa lang sacrificial lamb si Roel Degamo at bintang kay Teves. So sabi pa dito, una nang sinabi ng Department of Justice na maghahain ng motion ang Pilipinas para iapila ang desisyon ng korte ng Timor-Leste. Ang tanong, D O J Boying, Secretary, pakikinggan ka ba ng Timor-Leste pagkatapos lumabas ang balita na hindi ipa, ayaw i-extradite ng uh, Timor-Leste si Teves sa Pilipinas dahil nga alam nila na, na ano, talagang walang hustisya, walang uh, ma, uh, failed ang justice system sa Pilipinas according to Boying Remulla. Tapos, ano pa? Uh, nakikita pa ng Timor-Leste ngayon kung gaano nila binaboy, itinurn over, ulitin ko si dating Pangulong Duterte sa I C C, na presidente pa yan ha? Si, si Teves pa kaya ang <laughs> wala silang kayang gawin. So, kinatigan ng Timor-Leste si Teves. O, ito pa yung pinakamatindi. Pagbibigyan kaya ng Timor-Leste si Boying Remulla sa kanyang apila na tinawag niya noong March twenty-one, the same day ng kanyang ng uh, hearing sa Senado ni Imee about kay Duterte. Kung anong ginawa nila. Nakita natin kung gaano ka-failure ang Pilipinas. Ang justice system ng Pilipinas talaga. Dahil isa dito si Boying na isang failure na D O J secretary.
Oh, tinawag niya, siguro sa inis niya, <laughs> tinawag niyang very immature pa ang justice system ng Timor-Leste. According ito, oh, balita. O, ayan. Basahin ko ulit. March twenty-one, twenty twenty-five, sabi ni Boying Remulla, very immature pa ang justice system ng Timor-Leste. According to D O J Secretary Remulla, may kapal pa ang mukha mong mag-apila sa bansang Timor-Leste after mo sabihin na failure ang justice system ng Pilipinas at immature ang justice system ng Timor-Leste. E sila nga doon yung active ang kanilang justice system ha. Hindi mo lang tanggap, Boying Remulla, na si Arnie Teves na isang Pilipino pa, hindi kalahi nila, eh kinatigan nila. Bakit? Eh, nakikita na po sa kanilang bansa, wala mang ginawang krimen doon si Teves. <laughs> Sa Pilipinas man yun. Oh, di ba? Nakikita din nila ngayon kung gaano kawalang kwenta ang uh, gobyerno ng Pilipinas. Kawalan ng hustisya, walang due process. So bakit nila isusurrender si Teves? Ayun. Mahiya-hiya ka, Boying. Pagkatapos mong pagsalitaan ang kanilang bansa na hindi maganda, mag-aapila-apila ka. Ang kapal ng mukha mo, putang ina ka.